Paano kung sabihin ko sa inyo na meron pa palang mararating ang 18 pesos mo? Grabe, ito yung OG na tokneneng na dinudumog at talaga naman dinarayo dito sa may Caloocan. Dinarayo at talaga naman dinudumog sila dito dahil sa halagang 18 pesos mo ay meron ka ng unlimited na pipino. At meron ka ng isang masarap na penoy. Bale, if pupunta pala kayo dito, halos katabi lang to ng Uncle John's. And if magko-commute naman kayo, pwede kayong bumaba dito sa may Bagong Barrio Carousel Station. Almost 32 years na nga rin tong kwek-kwekan dito sa may Caloocan. Nakakaubos lang naman sila dito ng halos 100 pieces na tokneneng araw-araw. And if ako talaga yung tatanungin na, mas gusto ko yung kumakain ako ng tokneneng na merong pipino.
Ang dami ng pipino mo. <laughs> Unlimited yan? Unlimited lang. <laughs> Okay, so unlimited pipino. So guys, oh, ito yung ano, ito yung sikat na kwek-kwekan dito sa may Bagong Barrio. Actually, malapit lang to sa may EDSA, guys. Ito lang yung EDSA sa may kabila din. Ito yung ano. Ito yung kwek-kwek na unlimited pipino, grabe. 18 pesos lang to ah, 18 pesos. So ayan, tikman natin yung pipino. <laughs> Grabe. Grabe, sarap. Sarap din yung ano, mismong kwek-kwek ah. Pero ito yung binabalik-balikan sa kanila, yung pipino. Grabe. Unlimited pipino, guys. Kahit isa lang bilhin mo, mantusawa ka sa pipino. <laughs> Huh? Grabe, ang daming tao, guys. Hindi nauubos yung tao sa kanila. Hindi pa siya trending, hindi pa siya nabablog. Pero ang dami ng tao, guys. Meron sila dito balot. Balot tsaka penoy yung available sa kanila. Ha? Okay. Sarap. Oh guys, oh, Kali Food Vlog. Kasama natin Kali Food Vlog. <laughs> Ang taong laging galit. <laughs>